Minamahal ko mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo na lahat ng miyembro ng Santo Niño Community dito sa Malabon. Magandang gabi po sa inyo lahat. Magpasalamat tayo sa Panginoon na tumawag sa atin para magkatipon sa pagdiriwang na ito ng uh, banal na Eukaristiya sa napakagandang okasyon ng kapistahan ng Candelaria, the Feast of the Presentation of the Lord. At uh, alam kong alam nyo na rin na ang kaibigan ninyong isang pari doon sa Philadelphia sa Estados Unidos ay hinirang ni Pope Francis na maging isang bagong obispo sa U S A at siya'y dadalaw dito sa inyo sa loob lamang ng ilang mga araw. Magpasalamat din tayo sa Panginoon sa biyayang ito. Magdilay tayo ngayon sa kapistahang pinagdiriwang natin, ang Feast of the Presentation na tinatawag sa Kastila na Candelaria. Ewan ko ba kung bakit tinatawag na Candelaria ang pista natin ngayon at kung bakit kandila ang naging simbolo ng paghahandog sa templo sa Panginoong Hesukristo. Wala namang sinasabi sa gospel reading natin na nagsindi ng kandila sina Maria at Jose nang dalhin nila si Jesus doon sa loob ng templo bilang pagsunod nila sa batas ni Moises. Hindi naman kandila ang handog nila, kundi isang pares daw ng bato-bato o kalapati. Yon ang inihandog nila doon sa saserdote sa templo ng Jerusalem upang katayin at sunugin bilang handog sa Diyos. Ganyan ang kaugalian ng mga Hudyo. Alam niyo, malalim ang koneksyon nito sa history ng liberation ng Israel mula sa kanilang pagkakaalipin sa Egypt. Sigurado naman ako, karamihan sa inyo, kung nagbabasa ng Bible, alam ninyo ang kwento ng Exodus.
Hindi ba ayon dun sa kwento, isa sa mga parusa na naranas, sampu itong parusang ito, the ten plagues. Isa sa sampung parusa, ito yung last plague, na ipinaranas ng Panginoon sa mga umaalipin sa bayang Israel ay yung pagdaan ng anghel ng kamatayan. Dadaan daw ang anghel ng kamatayan sa bawat bahay sa Ehipto at pagdaan niya mamamatay ang bawat panganay na anak na lalaki ng mga Ehipsyo. Dumaan nga ang anghel ng kamatayan at namatay nga ang mga panganay na lalaki, maliban lamang sa mga bahay na mayroong nakatatak, nakapinta, na kulay pula, dugo ng kordero, dugo ng kinatay na tupa, na ipininta nila sa hamba ng kanilang mga pintuan ayon sa inutos ni Moises, upang ito ay maging tanda na ang anghel ng Panginoon ay iiwas sa bahay na yon, lalampasan niya yung bahay na yon at maliligtas ang kanilang mga anak na panganay. Kaya bilang paggunita nila matapos ang maraming taon, paggunita nila sa pagkakaligtas ng mga panganay na lalaki, iniutos ni Moises ang isang kaugalian ng pag-aalay o paghahandog para sa mga may kaya sa mga Hudyo o mga Israelita. Ang dapat ialay ay tupa o kordero. Ang kordero ay ang batang tupa, bisero. Pwede ring biserong kambing. Pero ito ang alay ng mga may kaya sa Israel. Kung ang pamilya daw ay hindi nakaririwasa, kung sila ay dukha, pwede na rin silang mag-alay ng kahit isang pares ng bato-bato o kalapati. Kaya ito ang ebidensya sa Biblia na si Mama Mary at San Jose ay classified sa lipunan ng Israel bilang mga dukha kasi hindi nila kayang mag-alay ng tupa o ng kambing.
Sa ritual na ito, itinatalaga sa Diyos ang bata. Siyempre, alam nila na sa pagdaan ng anghel ng kamatayan ay natubos ang kanilang mga panganay. Bakit sila natubos? Kasi meron silang inihandog na kordero. At yung dugo ng kordero, iyon ang iniwasan ng anghel ng kamatayan. Ibig sabihin, yung dugo ng kordero ay pantubos sa panganay. Pantubos. May ibang nilalang na magbubuwis ng buhay para sa iyo. Parang paalala na huwag mong babaliwalain kailanman ang buhay mo. Ewan ko kung nasa kaisipan din ito ng mga Pilipino, pero naalala ko nung malubhang-malubha ang sakit ng isang kapatid ko, namatay ang aso namin nang walang dahilan. At ang nanay ko, lungkot na lungkot siya at hinihimas niyang ganyan yung aso. Ang sabi niya, tinubos mo, tinubos mo ang anak ko. Siguro meron din tayong ganyang kaisipan. May namatay, pero may natubos o naligtas. Naalala ko tuloy ang kwento ng isang kaibigan kong misyonerong Italiano at ang mga kasama niya, ang mga P I M E Fathers ay naririto sa ating diocese, nagtatrabaho bilang chaplain sa mission station doon sa Tanza, Navotas. Ang paring tinutukoy ko ay si Father Sebastiano D'Ambra, isang misyonerong Italiano na matagal na dito sa atin sa Pilipinas, isang peace advocate. Siya ang nagpasimula ng tinatawag nilang peace villages doon sa Mindanao, doon sa Zamboanga. At doon magkakasama Muslim at Kristiyano para matuto silang mabuhay ng mapayapa bilang magkakapatid ang turingan nila sa isa't isa. Naalala ko minsan, inimbitan niya ako sa isang pagtitipon. At isa siya sa mga speakers. Ganito ang sinabi niya. Sabi niya, alam niyo ba, dalawang beses na akong muntik ng pinatay.
Medyo nabigla ako kasi hindi ko alam ang kwento niya. Una, mayroon daw nagtangkang bumaril sa kanya pero ibang natamaan. Isang binata. Nasawi yung binata sa halip na siya ang tamaan. Ikalawa, minsan dinampot ang isang kapwa niya misyonerong Italiano at itong misyonerong Italianong ito ay pinaslang ng mga terorista. Yun pala, siya talaga ang balak nilang damputin at patayin. Napagkamalan lang siya dahil magkahawig sila. Pinatay nila ito sa pag-aakalang siya si Father Sebastiano. Kaya tama si Father Sebastiano. Dalawang tao daw ang namatay sa halip na siya. At simula noon, naging mas malinaw daw sa kanya ang halaga ng buhay niya, na ang buhay ay isang regalo na dapat isabuhay na may layunin at misyon. Dahil may dalawang taong nagbuwis ng buhay para sa kanya, tiniyak niya na hindi kailanman masasayang ang buhay na nasakripisyo para sa kanya. Alam niyo po, ito rin ang original na meaning ng Pista ng Candelaria, the presentation of the Lord in the temple. Ang ritual ay isang paalala na ang ating buhay, hindi natin ito pag-aari, ito'y regalo ng Diyos. Dapat nating isabuhay ito bilang regalo, hindi bilang pabigat sa mundo. Ang mga magulang na nag-aalay ng kanilang anak ay hindi lang simpleng tradisyon ang ginagawa. Sa kanilang pagbibigay halaga sa ritual, para bang sinasabi nila, ang batang ito ay hindi amin, siya'y laan sa Diyos. At ang aming misyon bilang mga magulang ay palakihin siya bilang isang handog ng Diyos sa mundo. Kaya hindi ba presentation ang tawag? Alam ninyo, sa English, ang salitang present, pwedeng ang meaning ay nandyan ka, present. Pero, pwede rin ang meaning niya ay regalo. I will give you a present. Parang iniaalay ang anak bilang isang regalo sa templo. Naalala po siguro ninyo, five years, nag-celebrate tayo ng five hundredth year of Christianity. At ang tema ay Gifted to Give.
Ang Tagalog ay pinagkalooban upang maging kaloob. O mas maganda, pinagpala upang maging pagpapala. Hindi sapat yung humingi ka ng pagpapala sa Diyos. At totoo naman, mapagpala ang Diyos. Pero sana wag nating kalilimutan, kung ibig nating umagos ang pagpapala sa buhay natin, mahalaga na tayo ay maging pagpapala sa iba. Maging daluyan lang, maging daan ng pagpapala ng Diyos. Tinubos tayo para tayo gawing pantubos. Sana ngayon, mas gets na natin kung bakit kandila ang naging simbolo ng kapistahang ito. Noong binyagan tayo, binigyan ng isang kandilang nakasindi ng pare ang magulang natin. Siyempre, mga musmus pa kayo, hindi nyo naman naalala nung binyagan kayo. Pero ginawa ito. Tumayo ang mga magulang ninyo, mga ninong at ninang ninyo, at isa sa mga simbolo ay isang nakasinding kandila at ibinigay ng pari sa kanila. At sinabi niya, tanggapin ninyo si Jesus ang liwanag ng sanlibutan. At yon ang naging hula, prophecy ni Simeon dito sa ating gospel reading. Si Jesus ang liwanag ng mundo. Tayo ay tinawag upang mamuhay na katulad ni Jesus bilang isang kandilang nagbibigay liwanag. Dahil ang kandila, para magbigay liwanag, ay kailangang masindihan, masunog, kailangan siyang matunaw, at kailangan siyang unti-unting maupos. Di ba ganyan ang kwento ng buhay natin? Ang isang buhay na iniukol lamang sa sariling interes ay isang buhay na walang kabuluhan. Walang pinagkaiba yan sa iaalay nating tinapay na magiging si Kristo. Ang tinapay, aanhin mo ba ang tinapay kung hindi mo ito bibiyakin at ipapakain? Hindi naman tayo nagbe-bake ng tinapay para panoorin natin, hindi ba?
Hindi ka naman gumawa ng tinapay para amoy-amuyin mo lang. Kaya ka gumawa ng tinapay para yung tinapay na yan ay makain. Ngayon, pag pinagdamot mo ang tinapay, ano mangyayari sa tinapay? Pwede aamagin. Ay, mga kapatid, hindi lang tinapay ang inaamag, mga tao din. Gusto niyo bang amagin? Pag nabuhay tayo para sa sarili lamang, tayo'y aamagin. At kung kailan ang buhay natin ay parang nabibiyak, parang nauubos, mas lalo siyang nabibigyan ng katuparan ng kanyang layunin, kahulugan at misyon sa buhay. Di ba yun ang kinakanta natin? Walang sino man ang nabubuhay at walang sino man ang namamatay. Ayun. Tinuturuan tayong magkaroon ng pananagutan sa isa't isa upang tayo'y matutong mabuhay na parang kandila, parang tinapay. Hindi takot maupos. Hindi takot maubos. Basta laging laan na magbigay ng liwanag katulad ni Kristo. Sa Pistang Candelaria, isipin natin na tayo mismo ang tinubos. Mayroong nag-alay ng kanyang katawan at dugo para sa atin. At ngayon, ang hamon ay ang isabuhay natin ang buhay bilang handog na pagtubos o pantubos. Maging tulad tayo ng kandilang lumiliwanag sa dilim, nagtataboy ng kadiliman, ng kasamaan, ng kabuktutan dito sa mundo. At katulad ng kandila, lagi tayong maging laan maglingkod, laan magbahagi, upang sa ating unti-unting pagkaubos at pagsusunog ng sarili, mas maraming mga tao ang maliwanagan. Ito ang kahulugan ng ating ipinagdiriwang. Purihin natin ang ating Panginoon.